Mga kasikap, magandang umaga. Ngayon ay papandawin natin yung bubo na ikinana natin kahapon o inilatag natin. Uh, samahan nyo kami mga kasikap at sana makahuli tayo ng marami-rami at mamaya magluluto tayo at doon tayo magla-lunch. So, tara mga kasikap, samahan nyo kami. Buha. Walang huli ito.
Meron na.
Oh, meron, meron siyang, ano tawag dito? Alagad. Ang nahuli natin ay alagad. Isa, dalawa, tatlo, lima.
Apat, lima. Tapos ano, may bagungon na, paborito ni Papa Joel yan, oh.
May mga kasamang bagungon. Meron. Ay, ano? Blue crab.
Hirap pasungit. Iwas dyan.
Yun o.
Pero,
Isang alagad. Alagad pa rin tayo, no?
Isang alagad. <laughs>
Yun mga kasikap. Ito maliit. Pangalawang bubo.
Uy, may isa.
Isa na nung ano, alagad.
Isang alagad.
Maliit.
sira.
Winasak.
Sira.
Wasak nga, no.
Sira ang huli sa ano.
Ano na?
May sira, no.
Saan?
Ito.
Ah, ito.
Pati yan, oh.
May butas. May butas. Ano ba ito? Lima na. Lima na lang.
Ayun, oh. Meron, oh. Oh, nangangakyat, eh, oh. Sana malaki-laki yan. Daming hipon, no.
Dahil hipon. Ano ba magandang ano, panghuli ng hipon?
Susunod, hipon naman natin kunin natin.
Oh, marami. Marami to. Marami, marami. Marami alagad. Uy, marami, marami. Uy!
Maraming bagungon.
Alagad. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang alagad.
Dali natin yung bagungon kay Eric sa Laguna.
Ayun, lima. Limang maliliit na alagad.
Paborito ni Papa Joel yan, oh. Shoutout sa'yo, Papa Joel.
Aray, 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 aray.
Ibas na ang karagatan.
Talas. Pang-anim. Ah, pampito. Mahuli tayo malaki. Aray, aray.
Isa, dalawa, tatlo.
Puro ubang.
Puro mga marami. Tatlong alagad.
Kaya katang yung mauli.
Ano ba maraming katang?
Ilan?
Isa. Ano to? Small. Small na to eh, no? Small na alimango na. Pero yung size niya pang small.
Hmm, oo nga.
Ayun o, small katang. Two. Hmm. Hindi masakit ang panga mo, Jay. Ano? Will.
Isa, dalawa, tatlo.
Dalawa. Tatlo. Tatlong alagad. Tatlo. Ito na lang. Aray. Ang sakit ah. Aray ko.
Tatlo.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Apat.
Apat. Medyo maliliit ang huli. Okay na rin. Ang
Umong! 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 Nagkasagbaga si Papa Murot tatlo. Wala. Eh, Papa mo siguro, wala mo isang buhay dyan.
Hel, may sinasabi tayo si Kulong dito kanina pa. Testingin daw ulit pag-akyat. Oo nga. Diba, ginahintay tayo?
Mayakin naman yung sihin.
Nung bago taon ba natin si Kat, para ko si Giar.
Opo.
Hinihintay. Yan, lagi ka kulong.
Sabi sa Elma. <laughs> Talaga.
Wala.
Kaya nga.
Gusto yung tagay, puno-puno sa tagayan ay.
Hmm.
Hindi mo pamiyaya.
Wala.
Tagayan ay. <laughs> Ah.
Oo nga, siyempre.
Maliit nga yung tagayan ninyo, maliit pa ba yun?
Hmm.
<laughs>
May isang suntok sa akin?
Ito si Giar nung nagparito ng bagong taon.
Oo nga po, nagpunta yun eh.
Tagayan namin na yung natural na tagayan na isa, isang puno, sabi maliit pa raw. <laughs> Naliliitan pa raw sa tagayan.
Eh, laki ng bodega nun eh.
Siyempre, nanginala ako ng bagay.
Yung ina, paglasing na ba niya nung imangong yan. Ito.
Ha?
Ay, mga kasikap, ito yung nahuli natin sa bubo. Karamihan ay alagad na tinatawag dito.
Walang tigas yan.
Maliliit.
Walang tigas yan tawag.
Tapos meron tayong ano, alimango na isa lang, kaso nga lang small size pa. So sa ngayon, yun lang inahuli natin. Kasi yun, makikita nyo mga kasikap, yung mga kabataan dito.
Ano, suga?
Sila yung mga ano, naka-ready ng manguha ng bangkalan, ng shell. Yun yung ano, kadalasan nilang sa ngayon, sa panahon ngayon. Marami kasi ngayon. Kumbaga season ng bangkalan. Kaya yun yung mga pinangunguha nila. Kasi yung binibenta nila. Sa pinagkakaperahan nila.
Ang lakas ng kapira niyan dito.
Yun po, yung bangkalan ngayon eh. No?
Tagal na yan, mula pa nung nung ilang buwan na yan.
Pero may panahon lang rin ho talaga yun. No?
May panahon din naman pamimili niyan.
Oo.
Meron din naman. Muna dati, ah, dito lang, eh, sa dik pa lang, makakakuha agad.
Nakatingin lang ako daw.
Eh, eh ngayon ay talagang
Oo. Pahirapan na.
Pwede na.
ang dami-dami naman nangunguha.
Wala sa isang chinilas ko.
Bumaba. Naglagay ko lang.